Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Natuwa ngayon ang lahat ng mga bubblies ng kapwa nga mag-post itong sina DONNY at Belle sa kanilang IG story ng mga larawan nila kuha mula sa Metro Magazine. Kahit sobrang napakaloki nga ni DONNY at Belle ay talaga namang hindi pa rin nakakalimutan ng dalawa na mag-post nga ng kanilang mga larawan sa kanilang social media account. Makikita dito na talaga namang grabe ang visual at oozing chemistry nga ni na DONNY at Belle nang ma-picture nga sila sa Metro Magazine na isinut pa sa South Korea. Bet na bet nga ng mga bubblies ang larawan na ito ni na DONNY at Belle na talaga namang grabe ang tinginan at pang-model talaga ang datingan ng dalawang ito. At may pa-holding hands pa ang dalawa na ikinatuwa at nagbigay kilig din ng lahat nga ng mga bubblies. Maging ang tito nga ni DONNY ay talaga namang nagsalita na rin sa mga larawan na ito ni na DONNY at Belle. Ayon nga dito sa tito ni DONNY na nagpost sa Twitter. Crown Prince pursues the last princess, #bellemariano, #DonnyPangilinan, #DonBelle. Makikita naman sa comment section na talaga namang marami ang natuwa dahil noon pa man ay talagang 100% na ang ipinakita ring suporta ng tito ni DONNY pagdating nga dito kina DONNY at Belle.